Ganito pala magpalit ng balat yung mga alimango o yung mga alimasag, no? Na timingan natin na makakita ng aktual na alimango, no? Na nagpapalit ng balat. Babae pala to. Babae pala tong alimango na to. Kung mapapansin nyo yung kanyang mga galamay at yung kanyang bilog sa kanyang harapan. Ayan. Indikasyon yan na babae. Yung parang palikpik na yan sa kanyang harapan, nagpapatunay yan na babae ang alimango na to, no? Ang tawagin sa amin to, luno. At pwedeng pwede na natin tong hawakan, no? Baliktarin natin at ito na ang kanyang itsura kapag bagong luno o bagong palit ng balat.